Ano yun, buto? Ano yung buto, Sir Frank? <laughs> Buto ng ano yan, Sir Frank? Buto ng ano? Wala. Saan ba ano? Saan ba makikita yung wala akong pabubbles dito ah? Sir Joseph. Saan po yung pabubbles dito, Sir Joseph? Pwede po paturo. Naingayan din sa'yo yung aso. <laughs> Nakakita ka ng ano? Ng buti yung aso. Ah, nakakita ng buto yung aso, Sir Pamix, kaya tumahol aso. Ah, buto. <laughs> Sa gitna, Sir Pamix. Hindi ko makita. Kasi dati, pag nakahiga, madali lang siyang hanapin. Oh. Kasi dati, pag nakahiga, madali lang siyang hanapin. Wala. Anong nangyari? Oh my God. Hindi na ako marunong. Nasa tagiliran na. Ha? Saan tagiliran, tita? Nakikita siya sa gitna, Sir Pamix, yung bubbles. Scroll mo. Oo nga. Nakita ko na pero ito. Di ba? Oh, mag-iibang kulay siya, idol. Oh, tingnan mo. Nakita ko na siya pero yung bubbles wala siya. Oh. Ayan. O, di ba?
Ay, nawawala kung minsan yan, Sir Pamix. Oo nga. O, di ba? O. Paiba-iba siya, oh. Pero yung bubbles niya, wala. Anong nangyari? Bakit iniwan ako? Bakit iniwan ako ng bubbles ko? Natawag lalabs ko, sabi ni tita. Sige, tita. Tumatawag pala si lalabs mo eh. Baka may sasabihin sa'yo yun. <laughs> Natawa tuloy sa'yo si Sir Franco. Di ba, tita, may sasabihin sa'yo yung lalabs mo? Bakit wala akong pabubbles? Anong nangyari dito? Hindi tuloy ako makapag-ano ng laba.